Kain tayo. Mga besh, meron akong, hindi ko alam kung anong pangalan nito, no? Parang fotay-fotay siya. <laughs> Binili ko to sa market. Masarap ito. Ang lasa niya parang donut. Paborito ko to. Kag syempre meron tayong soup. Merong tofu. Ano to? Patola. Merong balls at merong buto ng baboy. Kag meron tayong mushroom. Tara, kain tayo. Sarap. Mainit. Alangan ko man iluwa. Alam nyo, gustong-gusto ko ang sabaw. Meron to siya, dalawa to siyang klase. Merong mahaba at merong ganito ang iya nga shape, fotay-fotay. Ito na naman iniisip niyo. Siyempre, wala na akong maitawag nga ano, na i-describe sa kanya. Kay amo na ang panulukan ko sa iya. Kag hindi ko alam sa Chinese kung ano na siya. Ma, what is this?
牛脷酥。
Ngaw leiso?
牛脷酥。
Ngaw So. Ngau lei so.
牛脷酥Lower sound.
Ngau lei so. Ha? Lower sound. So. So. Ngau lei so.
牛撈牛。
Ano? You say, you say. Guys, alam ni Mama ano to, Ma?
牛脷酥。
Ah, pero hindi tayo marunong <laughs> mag-speak. Mag-pronounce.
Put in.
Hirap i-pronounce yung ano nila, salita, yung ano, Cantonese. Kasi sa isang salita, maraming mga meaning. Sa isang words, maraming mga meaning. Depende sa pag-pronounce mo. Pero pag English, kahit anong pronounce, maintindihan mo. Kaya sila, kahit dito na sila, nag-aaral pa yan sila ng ano, ng salita nila. May subject sila. Sarap. Pinakuluan ko ang baboy na ito, ang buto ng baboy, mga 2 hours. Kaya makita mo ang lambot. Sarap kasi pag buto eh.
Ayusin lang natin ang pag-pronounce sa buto. Not buto. Not buto. Diretso buto. Nan. Katulad din sa mga salita nila. May isang words pero madamo meaning. Amo na nga kinahanglan, careful sa pag-pronounce para magkaintindihan. At hindi pagtatawanan. <laughs> Wala tayo rice ngayon. Dahil late na ako. Humingi kasi ako sa amo. Magluto ako. Kanton. Mamaya. Para naman sa birthday ni Silvio. Para long life. And happy naman ang bata batuta. Kantahan lang na sa karon, lipay-lipay na sa.
被制裁嘅兩間中國公司係廈門南巴國航空發動機股份有限公司同紅磡持有實業深圳有限公司。美國國務院話。
佢哋參與咗俄羅斯國防完成攻擊無人機嘅開發，話呢一款無人機由中國同俄羅斯國防公司合作設計同生產，曾經被用嚟摧毀烏克蘭關鍵基礎設施，令造成大量平民死亡。
Bye-bye.